Ito mga idol ang ating nahuli. Nanguha na rin tayo ng kangkong sa dagat. Yan, tsaka hipon na ating natirang pamain. Sisigang na rin natin yan. Halo-halo na yan.
Good morning mga anglers, idol, mga kabiwas. Nandito po ulit kami. Barangay Kasinsin. Dadalawa ho kami ni Chong Aryong. Tapos ho namin maglagay ng talabog para ho di na ho kami bibiling hipon, tsaka ho may pangpain na makukuha. Subok ulit kung may mahuhuli. Yan ang aming hipon, pamain. Ito, kakukuha lang ho namin itong hipon, oh. Talabog. Tara.
Ayan, maglalakad do kami dito sa parang maputik na mabaho na tubig. Dito, marami mong linta dito. Nako, sigurado. Kapit na kapit sa atin ang linta dito. Yun na nga, laktawan na nga linta. <laughs> Ang pananalap ni Chong Aryong habang ako naman ay maglalagay ng mga talabog na bagong gawa namin. Ito mga idol, ito yung mga nakukuha naming hipon sa talabog. Ito yung ginagawa ko namin pamain pag namimiwas. Yan o, yan, mga live ho yan. Ito na nga. Ito na, hihilahin ko nga ang aking mga talabog na ilalagay natin sa mga tulos. Para pagka pamimiwas tayo, meron na tayong makukuhanan. Madali na manguha. Lalagay ho natin ito sa mababaw. Yan na nga, biglang lumalim ang aking dinadaanan. Medyo mahirap po maglakad.
Dito natin sa tulos na ito ilalagay. Medyo mababaw-babaw ho dito. Pwede na tayo maglagay dito ng dalawa. Kaya wala tayong cameraman yon. Kaya nailubog na pati camera sa pagbubuhol ng tali sa tulos. George, ako na dalhin to. Ano yan, tilapia na? Yo, nakahuli na rin si Kabiwas Aryo. Chong Aro. May four finger na. Nakahuli na. Tayo, wala pa tayong nahuling tilapia. 1-0. Ay, kanduli. Mataba. Ay, kanduli. Laging pang-una ko to kanduli ah. Sana ay mabigyan ng malaki-laking tapla. Ipot pa. Ang laki naman ng kanduli, mataba. Nakakabiwas oh. Sarap din naman to eh. Basta fresh. Buhay pa siya. Yun. Ay, kanduli na naman. Yeah. Oo, pangalawa na rin kanduli. Pero mas malaki to.
Iingat lang, sasimulan natin dyan sa pagkuha sa puwet. Para hindi tayo natitibo. Huwag natin kukunin sa ulo. Talagang walang kawala oh. Ayaw mahugot ng taga. Ganda ang ating taga. So, putulan natin ng kailangan ng tibo. Yan. Para di na siya makakatibo. Ganito ang mga expert na muhuli ng kanduli. Yan ho dapat. Turuan natin yung mga nakakahuli ng kanduli sa lake. Lansa. Patilapia na rin tayo. Maulan nga lang ho. Papatay po tayo ng video. Maulan. Maliit.